Siyempre, ang mga sineselebrate natin, hindi lamang dito sa Pilipinas, bagkus sa buong mundo.
Buong mundo.
Kasi very sikat talaga ito, ang Halloween. Pero saan nga ba ito nag-umpisa?
Saan nga ba?
Oo, eto, alamin muna natin yan sa ating Pak na Fact.
Fact na fact!
Ang paniniwala sa Halloween ay nagmula pa sa sinaunang Celtic Festival ng Samhain. Ang mga Celts na nabuhay 2,000 taon nang nakalilipas ay nagdiwang ng kanilang bagong taon tuwing November 1. Minamarkahan ng araw na ito ang pagtatapos ng summer at harvest season at ang simula ng madilim at malamig na winter, isang panahon ng taon na kadalasang nauugnay sa kamatayan ng tao. Naniniwala ang mga Celts na sa gabi bago ang bagong taon, ang boundary sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mga patay ay naging malabo. Kaya sa gabi ng October 31 ay ipinagdiwang nila ang Samhain nang pinaniniwalaan ng mga multo ng mga patay ay bumalik sa lupa. Maliban sa pagdudulot ng gulo at paninira ng mga pananim, naisip ng mga Celts na ang presensya ng mga hindi makamundong espiritu ay naging mas madali para sa mga druid o mga Celtic priests na gumawa ng mga hula tungkol sa hinaharap. Para sa mga tao noong panahong iyon na umaasa lamang sa natural na mundo, ang mga propesiyang ito ay isang mahalagang pinagmumula ng kaaliwan sa panahon ng mahaba at madilim na taglamig. Upang gunitain ang kaganapan, nagtayo ang mga druid ng malalaking sagradong apoy, kung saan nagtipon ang mga tao upang magsunog ng mga pananim at hayop bilang mga sakripisyo sa mga Diyos ng Celtic. Sa panahon ng pagdiriwang, ang mga Celts ay nagsuot ng mga costume, karaniwang binubuo ng mga ulo at balat ng hayop, at sinubukang sabihin ang kapalaran ng isa't isa. Matapos ang pagdiriwang, muling sinindihan nila ang kanilang mga apoy sa apuyan na kanilang pinatay sa nakalipas na gabing yon mula sa sagradong siga upang makatulong na protektahan sila sa darating na taglamig. Noong 43 AD, nasakop na ng Imperyong Romano ang karamihan sa teritoryo ng Celtic. Sa kurso ng 400 taon na pinasiyahan nila ang mga lupain ng Celtic, dalawang pagdiriwang ng pinagmulang Romano ang pinagsama sa tradisyonal na pagdiriwang ng Celtic ng Samhain. Ang una ay ang Feralia, isang araw sa huling bahagi ng Oktubre kung kailan tradisyonal na ginugunita ng mga Romano ang pagpanaw ng mga patay. Ang pangalawa ay isang araw para parangalan si Pomona, ang Romanong diyosa ng prutas at mga puno na ang simbolo ay ang mansanas. Paglipas ng panahon ay kumalat na din sa iba pang panig ng mundo ang selebrasyon at paggunita sa namayapa at nagkaroon ng sariling mga paraan ng paggunita nito.
Ganon pala siya, oo, yung Halloween.
Ayun na, ma'am.
Ganon siya nag-start talaga sa mga Celtics. Oo, at least alam natin na ito talaga ay paggunita sa mga mahal natin sa buhay na yumao na.
Mm. Sa buhay. Mm.
At nagkanya-kanya na nga rin tayo ng mga paraan, pamamaraan upang i-celebrate itong Halloween o kapistahan ng patay, kumbaga.
Oo. Oo, tulad nga dito sa Baguio City, may mga establishment nga na namimigay ng mga candy. Kaya nga excited, oo, kaya excited nga akong pumunta mamaya.
Oh, iyan yung trick or treat.
Ta kukuha ako ng maraming maraming candy.
Ay nako, sana lahat makakapunta din ano.
Oo.
At eto pa ang kagandahan niya, isa sa mga magaganda ang selebrasyon ng mga Halloween sa Mexico, di ba?
Oo.
Si Coco.
Yes, oo. Oo, remember me.
Me. Oo, yung ganon. Tapos grabe, napaka-extravagant talaga ng mga makeups nila doon kapag nagse-celebrate sila at talagang ibang-iba yung datingan.
Mm. Oo.
Pero hindi naman papahuli dyan ang Pilipinas, mga ka-MB.
Oo.
Iba din tayo dito.
Oo. Oo, biruin mo yung isang punto doon, no, yung musileo ay puno ng mga oranges.
Oh, di ba?
Oo, yun ang selebrasyon dito.
Yon ang selebrasyon. Ano yun? Yun ang selebrasyon ng Halloween. <laughs>
Oo, tapos maraming ano, maraming suman.
Oh.
Oo, kapag naka-LL, oh, Valenciana.
Ah. Ay!
Ah! <laughs>
<laughs>